At ngayong umaga po sa ating SAY ni Doc, tatalakayin natin ang isang bihirang kondisyon medikal na tinatawag na Swyer Syndrome. Alamin po natin ang sanhi at sintomas nito at kung paano ito nakakaapekto sa buhay ng mga taong may ganitong kondisyon.
Makakasama natin si Doktora Finella Leonido, isang obstetrician o obstetrician na gy- gynecologist o O B G Y N upang ah, mapagbigyan o mabigyan linaw at makatulong sa pagpapalawak ng ating kaalaman tungkol sa Swyer Syndrome. Magandang umaga po, Doktora.
Um, good morning po.
Good morning!
Um, good morning po sa viewers po ng Rise and Shine Pilipinas. Um, ako po si Doktora Finella Leonido. Uh, thank you po.
Yeah, good morning, Doc, and welcome po sa Rise and Shine Pilipinas. Meiji po ito at si ah, Noel. Doc, ito po nga Swyer Syndrome, um, ano po ba ito at ano po yung ah, pag pinag-iba nito, pinagkaiba nito sa ibang kondisyon when it comes kasi ah, mukhang ito po ay ah, specific, no, sa mga kababaihan, tama po ba?
Mm-mm.
Opo, ma'am. Um, isa po itong bihira o rare na kondisyon. Nangyayari po siya one is to one hundred thousand live births. Very rare po siya. Um, ibig sabihin, kung merong one hundred thousand na pinanganak na baby, isa ay posibleng magkaroon ng ganitong kondisyon. So yung mga tao pong may Swyer syndrome, meron po silang mga pangbabaeng organs, pero hindi po sila nireregla or hindi, dahil hindi po nag-develop ng maayos yung reproductive organs po nila, at meron po silang X Y chromosome or panglalaking chromosome.
Sawyer. Mm.
Mm.
So, Doc, paano naman ito ma-determine kung ano ang kasarian ng isang tao na may Swyer Syndrome?
So, um, kailangan po nating, um, ibigay yung definition ng kung ano po yung kasarian, no? So, iba po yung tinatawag na sex or, um, phenotypical sex or gonadal sex sa gender. So, una po muna, ano po ba ang sex? Yun po yung typical na ina-assign po kung babae o lalaki ang isang individual based po sa itsura ng, um, genitals po nila. So, yun po ay, um, ang tawag po doon ay phenotypical sex. Pero po, ang gender naman po ay pinagkaiba po nun. Yun naman po yung sense ng tao o ano po yung nararamdaman niya kung siya po ba ay babae o lalaki. So, ito pong mga Swyer syndrome, kapag pinag-uusapan po yung genetic sex po nila, sila po ay may X Y chromosome. Pero yung itsura po ng organs nila or yung phenotypical sex po nila ay pangbabae. Tas ang gender po nila depende po kung pinang, um, pinalaki po silang babae or lalaki po ng kanilang magulang.
Mm, napaka-complicated naman pala ito.
Hmm, so opo, oo, Doc, 'no, kay- kaya very rare.
Huh. Mm, mm.
Ah, paglilinaw lang po, ito po ay hindi po tarag- talaga nagkakaroon ng ah, menstruation? Ganito pong ah, rare condition?
Apo, Tama po yun, ma'am. Um, meron po silang um, underdeveloped na uterus at ovaries, pero dahil hindi po tama yung amount ng hormones na estrogen at progesterone, hindi po sila nagkakaregla. Kaya po, pag nagpapakonsulta po sila, um, ang sinasabi po nila, um, eighteen or twenty years old na sila, wala pa rin po silang menstruation.
I see, I see.
Mm.
Oo nga.
Paano naman po ito, Doc, nakakaapekto sa reproductive health ng isang ah, taong may ganitong kondisyon po?
So, um, ang mga individual po na may Swyer syndrome, karaniwan po sa kanila, may infertility or hirap po sila magkaroon ng anak dahil hindi po na nag-develop ng maayos ang ovaries po nila para gumawa ng egg cell at yung uterus po nila ay um, maliit lang at hindi po siya, uh, kulang po ang size para po um, para sa implantation ng fetus. So, nagkakaroon po sila ng infertility kaya kailangan po silang matulungan sa ganong aspeto.
Ayan. So kung, kung ganyan, Doc, may chance ba na mabuntis ang ah, may tao o yung taong may ganitong ah, ah, karamdaman?
Mm. Oo. Sa ibang paraan.
Oo. Oo.
Mhm.
Opo, um, meron po sa ibang bansa kung saan yung problem po sa paggawa ng egg cell ng ovaries, um, meron po silang egg donor. Tapos yung problem naman po sa hindi nag-develop na uterus, binibigyan po nila ng tamang amount ng estrogen at progesterone para po um, pwede pong paglagyan ng na-fertilize po na egg yung matres po ng mga gantong pasyente. So, meron pong mga successful na pregnancy sa mga gantong pasyente naman po.
Mm. Mm, ayan.
Mhm.
Mm.
Doc, ah, matanong ko lang din po, no, ano po ba yung usually na sanhi o cons- causes nito? Ito ba ah, inborn o nade-develop ba ito? Pa- ano, ano po yung ah, usual cause nito, Doc?
So, isa po itong klase ng con- um, congenital na disorder or problema po sa hindi nag-develop yung um, S R Y gene ng um, isang tao. So, yung S R Y gene, isa po, ang ibig pong sabihin po nun ay sex-determining region Y. Nasa chromosome Y po iyon ng tao. Kailangan po kasi yung S R Y gene para mag-develop yung testis o yung itlog po ng mga lalaki. Pero dahil nasira ang S R Y gene, wala pong testis na nag-develop. Yung male hormones po na testosterone na kailangan po, uh, na ginagawa ng testis ng lalaki, hindi po siya nagawa, hindi po siya nabuo. Kaya hindi rin po nag-develop ang male organs ng lalaki or yung penis habang fetus pa po ito or nasa sinapupunan pa po ng kanilang nanay. Dahil wala rin pong testis ang mga gantong individual, wala po sila ng hormone na anti-Mullerian inhibiting hormone or A M H. Kaya po yung gonads ng uh, fetus, nag-develop po sila ng mga pambabaeng organs, katulad po ng uterus or yung matres at ovaries. Kaya mukhang pambabae po yung organs nila.
At dahil po, di ba ang chromosome po nila ay X Y, dahil iisa lang ang X chromosome ng mga gantong individual, hindi po nag-develop ng maayos yung um, uterus at ovaries po nila. Hindi rin po ito gumagawa ng tamang amount ng estrogen saka progesterone. Kailangan po kasi dalawa ang X chromosome para mag-develop ng maayos yung ovaries at gumawa ito, gumawa po ito ng um, hormones, kaya hindi rin po sila nag- nagkakaroon ng menstruation.
Mm.
Mm, alright, Doc.
Ah, Doc, ano po yung mga posibleng ah, medical na in- intervention para sa Swyer Syndrome?
Mhm.
Okay. So, pag po uh, meron tayong ganitong pasyente, kailangan po multidisciplinary ang approach o holistic. Hindi lang po natin gagamutin yung problema po nila sa uh, menstruation, uh, meron po silang bukol, kundi holistic po, pati po yung um, psychological na mga problema, kailangan din po um, ina-address natin. So, dapat po kailangan maagang magpa-check up sa doktor, lalo na sa O B G Y N, para po maiwasan yung mga pangit na komplikasyon. Kasi posibil- may posibilidad po sila magkaroon ng cancer, infertility, um, high, hypertension, diabetes, at pwede po sila magkaroon ng mga um, psychological disorders like depression saka identity, um, gender identity disorder. So kailangan rin po nila ng counseling ng mga psychiatrist para po maiwas, maiwasan yung depression at saka suicide pag nalaman na po nila yung diagnosis po nila. After naman po nila ma-counsel, um, depende po sa pasyente kung gusto po nilang mag-continue bilang babae. Kailangan po nila ng hormone replacement therapy katulad ng estrogen at progesterone para mag-develop pa po yung organs nila. Um, kung gusto naman po ng pasyente maging mukhang lalaki, pwede naman po sila bigyan ng male hormones or androgens. Um, kung mga pasyente pong may Swyer syndrome, dahil thirty percent po sa kanila ay may risk magkaroon ng cancerous na bukol, kailangan po nila uh, mag-monitor at may posibilidad din pong uh, maoperahan.
Hmm. Doc, lastly na lang po, no, nabanggit niyo about yung depression, yung counseling.
Mhm. Mhm, mhm.
Ano naman po yung matutulong natin, no, bilang uh, parte ng lipunan na maging aware dito sa rare condition na ito para po mabawasan po yung ganitong uh, klaseng discrimination and of course, makatulong naman po na hindi na po nila danasin eh, yung mga de- depression or ma- ma- mahantong pa sa suicide o, o mabuli.
Mhm, mhm. Mabuli.
Ano po nga message niyo, Doc?
Oo.
Um, unang-una po ma'am, um, siyempre huwag po tayo mang-judge muna kung ano, kung iba man po ang itsura ng isang individual. Huwag po muna tayo gumawa ng assumptions. Ang mga kailangan po ng mga gantong tao Kailangan nila ng matinding pang-unawa at emotional na support ng kamag-anak po nila, ng kaibigan, para matulungan po silang mag-function ng normal kahit na po uh, may problema po sila sa infertility, nagkakaroon po sila ng bukol. Malaki po ang maitutulong ng um, emotional support po sa ganitong mga individual.
Mm. Alright, maraming maraming salamat po Doktora Finella Leonido para po sa pagsagot sa aming mga katanungan at pagbibigay po ng linaw ukol dito sa Swyer Syndrome. Maraming salamat po.
Thank you, Doc.
Uh, thank you po. Good morning.